What's up, what's up mga kanter? Magandang umaga sa inyo, no, mga lodi. Bali sa episode na ito, no, mga lods, nakikiusap na sa amin yung may-ari ng papayahan kung naalala nyo last time na madami ibon. Nakikiusap siya kung pwedeng patayin din namin yung ibang ibon kasi namimeste. Pahinog na kasi yung kanyang papaya eh. Kaya nakikiusap sa amin na patayin din namin. Pagka once na kami nakahuli naman mga lods, eh, ano, alagaan namin yung iba, yung may hindi healthy, papakawalan lang namin din sa bandang doon din parte. Bago natin umpisahan na mga lods, shoutout sa inyo lahat dyan, no? Salamat sa 2,000 subscriber natin dyan. At yung ibang viewers natin dyan, no, mga lods, hindi pa kayo nakapag-subscribe, baka pwedeng subscribe nyo po at click nyo ating notification bell. Huwag nyo rin pong kalimutan i-share at i-like nyo ating video ito. Paano mga lods? Tara na! Nakasama ka? Ayun mga kanter, no? Ito yung isang mechanics na kuwan. Ito yung dakta ng Tipulo. Ano ito mga kanter, oh. Yung napakakapit.
Yan ang ating ano sa ibon.
Pag once kumapit dito yung dumapo itong ibon, ay hindi na siya makakalis. Dito kasi mga lods, taniman to ng ano, ng papaya. Ang nangyayari kasi, imbis na yung papaya bebenta nun sa bayan, kasi may papaya farmer yung may-ari ng lupa dito. Ang nangyayari kasi, kinakain ng ano, ng ibon yung mga papaya. Kaya ang nangyayari sa mga papaya, yan kung nakikita niyo mga kanter. Yan. Hindi lang siguro malabo lang na, pero yan, oh. Kaya mga kanter, butas-butas. Dapat kasi kukunin yung bago mahinog, kukunin ang nangyayari, kinakain ng ibon. Kaya ang gagawin namin sa ibon nyo mga kanter, ano, gagawin namin, lalagyan namin ng silo, ng patda. Kasi namimeste din eh, minsan yung mga ibon eh. Although eh, hindi naman natin intensyon na mga kanter. Sabagay, hindi yung mga ibon na yun mga kanter, hindi yun kuwan, hindi endemic. Yung mga ano lang, yung mga pulangga kung tawagin yan eh. Ang gagawin namin yun, yung nating takasan ng patda, silo. Ayan mga kanter. Subaybayan nyo lang ano, mga kanter. Sana subaybayan nyo hanggang dulo. Hanggang sa kami makakahuli, no. Ito mga kanter, oh. Paganda ng papaya. Sayang pagka kinakain lang ng ibon. Pamahal ng papaya eh. Hinasabo na dyan?
Eh, talagang may ano pa, no? Ito, oh, mga kanter. Paganda ng saging. Pinutol na siya. Pinutol na siya dito, ano. Anong nangyari? Sa may bulong nagkabunga, ano, dulo po. Parang makala may sinuksok lang, ano, mga kanter. <laughs> Ayos, no? Ano? Sayo na isang ito, pumutak. Mga kanter, ang dami papaya dito. Ayan, mga kanter, yung pangkulong. Ayan, oh. Yun. Ayan, mga kanter, oh. Ayan, mga kanter, mapakita ko lang sa inyo kung paano lagay yung patda. Yung silo natin. Medyo against the lights lang yun, oh, mga kanter. Yun. Ayan, mga kanter. Kita ka? Yan. Nilalagay lang yung ano, dapuan ng ibon. May dakta ng ano yan?
Antipolo.
Pool. Siyempre, mga kanter, bago tayo maunahan mga ibon na yan, tayo muna. May meron na tayong papaya. Dumapo na ka? Yun, may dumapo. Wala pa dumapo, mga kanter. Tayo muna.
Pauli-uli kayo diyan. Dito tayo dito.
Kasi mga lod, yung camera natin iniwan down, isang oras lang tatagal ng memory noon. Pupuno na agad.
Ayan pa. Yari ka. Ano yun na isa? Ito.
Malan?
Pagsikar ko din eh.
Actually, mga lod, hindi lang isa yung ano, kinasa namin patda, silo.
Hindi siya kapis ng kali.
Meron din doon.
Pagtika niya,
Siyempre, isa lang ating camera.
ilipat mo. Hindi makakahuli yan.
Saan? Ay, saan ilalagay?
Yun yung isa-isa lang nakapokus yung isang nandun.
Nakalagay na dun eh.
Hindi makakahuli dyan. Ay, paano makakahuli may tao? Mga gawin.
Hindi pa tayo. Sa may ano.
Tagaw.
Diyan, sa likod niya.
Hiwa, hiwalay.
Yo, pare! Huli. Wow.
Huli. Halaan. Yun, ang galing. Ha? Mga hunter, huli. <laughs> Yun. Kita yung mga lods yan, oh. Yan, kumapit yung dumapo yung ibon. Ayos. Natatay. Ayos, no? <laughs> Ay, mga kanter, may isa na. 1-0. Buka, uwi mo yung camera.
Balik tayo mga kanter. Ayan o. Ito mga kanter, yung purak. Ito mga namimiste ng papaya dito. Very good. Ang dasal natin, sana isang oras makahuli. No? Saglit lang no, mga lods. Makahuli na. <laughs> Purak. Ay. Ayos mga kanter. Mga kanter, oh. Pulangga. No. Alagaan namin yan eh. Naku, muntik na makawala. <laughs>
Ito na yung camera mo. Maganda na, kita-kita yung damo na.
Ayos, mga kanter. Mga lods, may huli. Ah, oh. Yun. Para magandang ibon, ano?
Ng tubig.
Parang tubig.
Ng tubig ito.
Very good.
Ano ito ng tubig.
Actually, mga lods, kita naman sa ating ano, camera. Ayan, oh. <laughs> Kita yung mga lods, oh. Pulangga. Oo. Kita-kita kan dyan. Pag once nakahuli mga lods, yung patda, tatanggalan ng balahibo kasi pag once may dumapo, sa balahibo kumapit yung ibon, hindi siya kakapit. Nakakala naalisan ng ano. Ayos, pulang tubig mga lods. Very good. Kaya kailangan kasi mga lods, no? Pag once may huli, tatakbo na agad kasi makaalis pa. Ayos. Pulang tubig. Oh.
Oh, pare.
<laughs>
Ay, baka makalpas pa eh. Eh.
Woo! Dalawa na mga lods. Isang purak sa pulang tubig.
Huli ka na, Chacha.
At the same time, meron naman akong papaya at ako'y gutom.
Nakahuli ako, pura.
Kita ko yun eh, kung pupunta rito, sa patda. Ba, nahuli na.
Nakahuli ako, pura. Mahuli ka.
Nahuli na ka.
Dapat. Ganun pala ako sa ko. Dapat dapat. Quality.
Hello, ayos yan. Ay, mga kanter. May kasama rin tayo mga ngati ng mga kanter. Yun, may huli na rin siya. Okay.
Binigay ko pa kayo sa kay ano.
Yan mga lods, may huli. Yan oh, kurak. Ah, kita naman. May camera din dyan.
Alpas!
Ha?
Alpas! Wala na!
Ay, nakalpas. Nakalpas mga lods. Sayang, di na pinakapit ng ayos. <laughs> Sayang, nakalpas. Nakalpas. Takot natin makapandaw, no? Di bale. Ayan, may huli mga lods. Sigurado meron yan. Walpa, nakalpas. Nakalpas. Ba, may tanim din yung nayapakan natin. Alpas? Eh, nakalays.
Para ito nga alagaan ko. Ayun yun. Ayun, nawala na rin pala.
Ay, mga lods, may lagay ng ano, ibon. May nakahuli.
Yan, binibigay ko tayo isang kaunti.
Ano?
<laughs> Sabi na to.
Kahapon. Hindi ko pa makuha pati purak.
Oo, patakaw mo na, ma.
Yes. Sayang yung ano, isa.
Sabi, lagay mo muna pa isang diyan at akin na lang.
Nakawala pa. Well, ayos mo muna yung ano, yung padda. Sayang yung huli. Nakakaalpas. Ano? Okay.
Tanggalin mo muna.
Okay. Kita yung itlog mo dyan sa camera. Yan mo, nakakamera dun eh. Kita. <laughs> Ay.
Ayusin ko muna ito.
Tanggalin din muna natin yung camera na mga hunter. Ah, init ah. Mga 21 minutes.
Ayusin ko lang aridot ba?
Mga hunter ah. Ganyan.
Tangat mo at makakawin pa yon.
Kakasapaulin natin yung isa. Nandito.
Parang nga na.
Marami. Ah. Aray ko.
Hindi makasama kasi cameraman ako dito.
Wala.
Ating mga commander. Commander.
Walang magawa ang mga baguhan mga ngate.
Oo nga.
Sa aking pakda.
Yan. Ayos. Ay mga kanter, oh.
Ang kamera mo, isa.
Ay, ayun, iwan dyan.
Iwan pa.
Mainit na banda. Dito kaya, dito. Lipat natin yung hagdan na mga kanter. Mas malapit-lapit. Doon sarap ng matda na mga kanter, oh. Doon sa taas, oh. Yan. Dami uwak. Atay. Yun, oh. Hindi mo tayo makakit dyan. Wala tayong mga kurinte, no, mga kanter. <laughs> Nakalpas na isa mga kanter. Huli. Buti na huli. Yun, may huli mga kanter. Very good. Mga kanter, huli. Ah! Aray ko. Mga kanter. Ako, alpas. Alpas. Alpas pa mga kanter, sayang. Malambot ata ang ano, re. Bilisin mo natin yung balahibo mga kanter ito. Ha? Wow. Laglag ang ano, lagas ang balahibo ng pulangga. Wow. Pakpak ang ano eh. Pakpak ang dali dito. Ayos na re. Sayang, mga kanter. Alpas. Di bale yun mga kanter, maya maya meron din yan. Ah. Bago takutin eh, lumipad.
Sayang mga kanter. Oh. Mga kanter, sa isang ano, sa isang patda, hindi doon sa isa.
Dalawang tangad natin yan.
Ayun, dalawa kasi nilagay ni Commander. Pag nakahuli na mga kanter, tatanggalan ng balat. Ah, balahibo. <laughs> Ito, mga kanter. Medyo marami-rami na mga kanter ang huli. Bago ito ilagay sa ano mga kanter, tanggalan muna natin ang balahibo. Mga kanter, oh. Oh. Ayan. Para maalis yung mga kanter yung kuhan. Patda, kailangan natin mantika. Yan, oh. Huli na mga kanter! Diretso, ano nga?
Ha?
Makaalis pa ka?
Hindi. Mahirap sa pagmatda eh.
Oo nga.
Balahibo.
Kahuli-huli, no, mga kanter. Pinandaw ni Commander Anod. Yan, oh.
Sige muna.
Oh!
Ito.
Ang kamera! Sige, tanggalin mo na! Kailangan linisin nyo mga kanter yung silo. Oo. Linisin mo.
Oo.
Mga kanter, tinakbo, may huli. Ayun. Yun. Ano yung agila? Ayos. Malaki?
Malaki.
Oo. <laughs> Ay, may papahuni ng anoklo. Baka may sumabo.
Yan o. Ah!
Saan? Kaya mo na!
Balik tayo doon, no, mga kanter na. Taguan.
Ha?
Yung mga kanter, yung huli namin, no.
<laughs> Putay.
Umulan mga kanter. Kaya, dito na ako sa lagpa. Mga commander.
Isang araw ko pa nagbablog eh.
Gaya naman kayo sa mga viewers natin dyan. Alas, kain na muna kami. Umulan. Oh.
Kami muna to ba?
Dadala sana kami ng manok. Eh baka dito makahuli.
Yung phone ko kahapon sa speaker.
Isang araw dalhin niyo ang huli ng kwento na na. Sige nga.
Wala ito bag?
Hindi nung hindi ka.
Ay, silo naman eh.
Masilo kaya.
Bisita namin.
Kaya pala mo, wow.
Labuya.
Kaya pala mo madalay.
Ito man naman yan.
Nga. Saglit lang eh, lumusong na ulay.
Alin? Tandang na yun.
Saan?
Hmm? May huli na.
Bayan po kung rin iniwan pa.
<laughs> Ito.
<laughs> Ito ang huli.
Dapat mo gapi sa naging kulay.
Lagay mo nga rin din eh.
Maganda pa ba ang huli nga eh.
Din eh. Ano yun?
Nasaan si Kwan? Nandiyan pa rin eh.
Kinuha ko eh. Ano?
Hindi nakakad. Ano pagawa mo nga?
Naglipat ng kanan.
Ay, di na ako sa mangkok.
Ito naman ini pinarapigit naman ini ano. Sabi ko, dumating na.
Ang tagal umigkas ah. Kaya nila kahapon gayo.
Isang araw lang pinangangati na.
Oh, yung nakakain na, no? Maraming salamat na mga hunter.
Isang araw na huli, pinangangati na.
Hanggang dito lang muna. Mamaya may ikaw.